Hoy be, ano ang mas matigas, yung bato o yung pader?
Eh syempre, yung mukha mo. Kaka-add friend mo pa lang sa akin tapos wala pang isang minuto, magme-message ka sa akin na mahal mo na agad ako? Hoy kuya, ikalma mo yung itlog mo.
Pinapakain na nga. Kumakain pa sa iba. What? Patay gutom.
Mekos mo na yan na malakas!
Gusto mo bang magstay sa'yo yung jowa mo? Lunukin mo.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ang babaeng hindi marunong magluto, sila ang tunay na maganda at sexy. Pero walang kwentang maging asawa.
Pinakilig, pero hindi inibig.
Paano masabi?
Sobrang lambing, pero wala palang meaning.
Gago!
Ang swerte mo sa akin. Masarap na magmahal, tapos masarap pa.
Puti ko diri sa video. Pero sa personal, budget ko uyab.
Hoy be, ano ang mas matigas, yung bato o yung pader?
Eh syempre, yung mukha mo.